Hello po mga kalaki, alas dos pa rin po ng hapon at ito na po ang last day natin ngayon. Ang ganda po talaga rito sa napuntahan po namin mga kalaki. Ayan po. Ang sarap po magdagat at ito na po ang four digit lucky numbers po para sa ating lahat. Umpisahan po natin sa Dubai, five one zero nine, Hong Kong, nine six three zero, Singapore, three one three eight, China, seven two five seven, Texas, four three four nine, Israel, nine six six zero, Las Vegas, three one three eight, Alaska, two three seven seven, Saudi, five one five nine, Japan, three one six six, Italy, seven seven three nine, Germany, four four one zero, Korea, two six four eight, Greece, three nine five zero, Canada, five one three six, Mexico, seven eight seven nine, Australia, two three four four, New Zealand, five one five three, India, two two six three, Philippines, four one seven nine, Thailand, three zero four eight, Taiwan, one zero three seven, Malaysia, two six two zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ating mga four digit lucky numbers. Tara po, at last day na kailangan na natin mag-swimming! Uy, i-rumble nyo yan ha, pati ang two digit, three digit, ira-rumble nyo po yan kung gusto nyo lang para mabaliktad man po, sure win pa rin po tayo. Good luck!